Bago mag uh, convene yung twentieth, mag-resume, walang pwedeng gawin yung Senate.
Resume.
Yung impeachment court.
Um, paano kami may gagawin? Eh, walang prosecutor. Paano magta-trial kung wala ang isang panig? Paano magiging parehas at patas ang anumang paglilitis kung isang side lang yung pwede magsalita? Ang term ng mga kongresista na hinalal nila ay nagtapos na o magtatapos sa June thirty. Um, yon ang isang bagay na nakita na lang din namin pagkatapos at maliwanag na hindi nakita ng Kamara nung final nila ng late ito. Sorry. Yes.
Sir, from June thirteen hanggang thirty, hindi pwede ituloy yun.
Ma.
Dun sa thirteen hanggang thirty, hindi pwede ituloy.
thirty hanggang? Desisyon ng impeachment court yon. Desisyon ng impeachment court yon. Dahil yung schedule nga ay kasama sa kasama sa rules kasi yung schedule eh. Kung mapapansin nyo, di ba yung schedule ng trial nakalagay sa rules? So kasama yon sa aprubahan ng impeachment court.
Sir, kailangan pang kailangan pa bang baguhin?
Possible Possible po yung ganun time.
Nalalabo, para sa akin, again, ang objective ba'y madaliin? O ang objective ba'y palabasin kung ano ang katotohanan?
So kung susundin yung timeline na yun,
Ayan na naman eh, madali-madali na naman eh. Ah, saan ba galing? Saan ba nakasulat sa saligang batas na dapat madaliin ito? Hin- Oo, pero nagsimula na nga. Pati ba naman sa trial, forthwith pa? Wala namang nakalagay doon. Commence. Commence ang sinabi. Hindi sinabing trial shall be forthwith done. Tatapusin agad. Walang ganun, kayo naman. At kung kayo ang nasa, nasa panig na nasasakdal, masaya ba kayong isang araw lang ikaw magpepresenta ng ebidensya, finish or not finish, pass your paper, parang grade three? Um, again, I will leave it to the impeachment court, but personally, I think it's very difficult to um, limit the presentation of evidence on both sides to one day each, simply because you want it done at the soonest possible time. Um, hindi nakalagay na trial should be done at the soonest possible time, lalo na masyadong siniksik lahat ng bagay.
Pero sir, possible din ba from
Sir, yung sa June eleven ba may assurance na na gusto talaga ng majority ng Senado na mag-convene? Eh paano sir kung ano, ayaw, kung other way around?
Um, ulit, ulitin ko, by motion kaming lahat. Sinet ko ng June two, nung nag-resume kami, bago kami mag-resume, sinet ko ng June eleven, wala namang nag-object at nag-motion sa plenaryo, kaya June eleven ang naset. Kung may magmo-motion, pagbobotohan yon para italaga sa ibang araw yan. Either mas maaga o mas late. <coughs> Pero sa ngayon, wala namang humihiling nun.
So S P, wala dun sa pag-convene ng eleven hanggang thirty, June thirty, bago magtapos yung term ng mga congressmen, hindi pwede mag-trial?
Desisyon ng impeachment court yun. Pwede. Pero desisyon nga ng impeachment court yun.
Pero sir, pwede rin ba from seven articles of impeachment, i-lower ito into two or three?
Hindi namin desisyon yun.
Pero pwede rin gawin yun, sir.
Lahat ng bagay naman pwede. Again, by mere motion and by vote. Um, um, pero hindi namin desisyon yun. Hindi namin pwedeng pilitin ang prosecution na, hoy, dahil isang araw na lang to, bawasan nyo nga. Walang ganun. Kayo naman. Desisyon nila yon. Kung gusto nilang gawin yon, malayang mag-object ang kabilang panig na hindi, sinabi nyo na ganito eh. Tapos ngayon, babawasan nyo. Ayaw na namin, sinagot na namin yan eh. Tapos dun pa lamang pagdedesisyonan yon ng Senado. So there will be a motion pa rin by the prosecutors, if ever, ah, to reduce it. Objected to presumably by the defense. Pag pinayagan nila, desisyon pa rin ng impeachment court kung papayagan yun o hindi, even with the acquiescence of the defense lawyers.
Dapat magaling sa prosecution panel yung initiative pagdating sa pagbabawas ng articles of impeachment.
Pwede rin hilingin ng depensa. Pag hindi nag-object yung prosecution, magpapasya pa rin ang impeachment court. That is how you've seen trials, not only in the impeachment before, but also on T V. That's how it works. It operates by motions, objections, and votes.
S P,
Sir, yung tanong lang ni Daniel kanina, sir. So, posible pa rin na hindi mag-convene ng impeachment trial sa June eleven.
Hmm. Um, hindi ko nakikita.
Pero,
Kayo naman, yung mga ganyan tanong, yung mga trick question naman yan eh. Kasi, again, everything is possible in the realm of possibilities. Lahat naman, dahil nga motion lahat to eh. Pero, nakaset na yung date, di ba? Nung nireset namin, di naman tinago. Nag-notify naman sa lahat, nilabas naman sa lahat. Um, so, barring any unforeseen, yon ang mangyayari.
sir, pero S P, ang tanong po, di ba hindi optional yung hindi pag-convene, ay yung pag-convene kasi nga sinabi dapat, oh, ang mandato nyo ay mag-convene at
Hmm. Uulitin ko ah. For the nth time. Walang nakasulat sa saligang batas na pag nag-resign ay hindi na magko-convene. Nag-resign si Mercy Gutierrez, dinismiss ng Senado, hindi nag-convene. Nagreklamo ba kayo? May nagsabi bang, oh, ba't di nag-trial? That became part of the president of the Senate. Hindi nagpakita yung prosecutor. Hindi tinapos yung trial.
Dinismiss ng Senado. Hindi tinapos ang trial. Um, again, um, lahat ito posibilidad at lahat ito nangyari na sa nakaraan. Sa katunayan, iisang impeachment complaint pa lang ang nasimulan at natapos sa kasaysayan ng Senado, ha? Yung kay Chief Justice Corona pa lamang. Wala pa ako, in recent history, wala pa akong naalalang natapos na impeachment um, complaint na sinimulan at tinapos hanggang sa dulo. Kung sakasakali, ito pa lamang ang pangalawa.
Pero S P, kasi yung sitwasyon nung kay Mercy tsaka yung kay C J Corona, hindi pareho ng sitwasyon ngayon. Hindi nag-resign, tapos wala rin nag-walk out na prosecution.
Hindi C J Corona, Erap yun.
Ah, sorry, ni Erap pala.
Um, bakit? Alam mo na ba yung ending? Hindi pa naman natin alam yung ending dito eh.
Pero sir, so,
Alam natin yung ending ng mga yon dahil binabalik tanawa na lang natin. Ito'y kasalukuyan pa lamang nangyayari.
so far yung dalawang ah, ah, reasons pa lang po na yun, yung nag-resign, yung may walk out, yun pa lang yung parang precedent na pwedeng i-dismiss outright.
Hmm. Hindi ko sinasabing pwedeng i-dismiss. Ang sinasabi ko, ginawa yun ng Senado noon.
So ngayon po, ano po ba yung mga parang grounds for the...
Walang pending mo, walang, there is no pending petition. There is no pending resolution. It's not for me to speculate on the grounds. Ano ba naman?
No, sir, I mean, I mean, ano po yung mga pwedeng maging reasons for an impeachment court not to
<laughs> Hindi ko trabaho yun. <laughs> I have no idea. Um, I don't want to speculate. Dahil pag nag-speculate ako, sasabihin nyo na naman, ayaw ko, tas dagdag na naman yan. Um, again, kindly, kindly avoid putting um, ideas or concepts into uh, in my mouth. Um, these are all coming from you and not from me.
Pero sir,
I'm answering only as honestly as possible with respect to precedents, history, nangyari noong nagdaan, at kung paano pinagpapasya ng Senado lahat ng mga bagay na ito. Wala kaming tinatago. Kaya nga lahat ay gusto ko pag-usapan sa plenaryo.
sir, sa Wednesday,
Ah, yung, yung ano lang, ah, tama naman yung uh, going back to history.
Hmm.
Kaya lang, sir, isa sa mga tinitignan kasi is yung konting delay kay Erap and even doon kay Mercy Gutierrez.
Hmm.
Hindi kasi tumawid pa ng another Congress. Kumbaga nagtuloy lang yung session with the same Congress.
Hmm. Ang posisyon ko ay tatawid to.
pero sir,
Matagal ko ng posisyon yan. <laughs> Nagsimula pa lamang tayo dahil sabi ko nga, di ba, kulang ang oras um, para tapusin ito. Um, sinabi ko na simula't simula, ang personal kong posisyon, tatawid ito. Pero pagbobotohan niya ng kasalukuyang Senado at ng darating na Senado. Hindi lamang posisyon ko ang palagi na susunod.
May opinion man ako, pwede itong tutulan ng sino mang miyembro at pag tinutulan, pagbobotohan.
So nagkaroon kasi ng impression na parang may intention to kill the impeachment case arbitrarily dahil dun nga
Sir, sa Wednesday?
Sino?
sa dun sa mga naging development, sir, na sinabi ni Tolentino na parang ah, magiging functionally dismissed, tapos may reso, ab- seeking.
Idea lang ni Senator Tolentino yun, hindi naman pinagbotohan yun. Hindi yun posisyon ng Senado.
Pero yun nga, parang gano'n na naging concern ng marami. Um, Parang may intention to kill daw.
Karapatan nilang, karapatan nilang mag-isip ng ganon, pero ang Senado ay wala pang pinagpapasahan.
Sir, sa Wednesday?
Bagaman majority leader si Senator Tolentino, um, napansin nyo, nung tumayo siya at si Senator Pimentel, manifestations ang kanilang ginawa, hindi mga mosyon na pinagbotohan. So, posisyon niyang personal yon na nalagay sa record na nirerespeto ko, bagaman iba ang pananaw ko. Yes.
Sir, sir, sa Wednesday po, meron pa bang, sir, sa Wednesday po, meron pa bang ipapasa ng mga bills o mag-start na agad ang convening ng court?
Wala na.
Nakasuot na kayo ng robe papasok ng session?
Um, nandun pa, nandun pa rin kayo sa robe, ah.
Ano pa ano mangyari?
Mm, teka muna.
Yes, sir. Ano, anong senaryo sa Wednesday?
Um, um,